Yo, no, what's up mga kabady? Yan, tara magkape. Yan, bali today's video yan. Yan, yan, yan. Yan, nakikita niyo yan. Bali, isa, yun, apat na toilet bowl yung papalitan natin yan. Pero syempre, kape muna tayo pampagising yan. Hintayin lang natin si Master J, may binibili lang si Master J. Tapos, unboxing na natin yan. <laughs> Yun, unboxing. Yan, tapos ikabit na natin. Meron tayo ay, ah, apat na available toilet dito. Papalitan natin lahat yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, kasama yung maid's room. Yan. See you later mga kabady. Yun, bali, unboxing na natin itong mga toilet. Tirayan natin to, baka matira pa ng iba. Bali, sa Sanaya nga pala ito binili ni Master J kahapon yan. Tapos, ang service niya, syempre, si Mister Hamid. Yun yung suki namin. Mabait kasi yun, uh, mabilis kausap. Tapos, yan. Mura pa maningil, yan. Kaya doon sa mga naghahanap ng carlip dyan, may mga bibilhin, mga maghahakot ng bahay. Yan. Ilagay ko sa comment section yung number ni Mister Hamid. Yun, pwede nyo na lang siyang kontakin doon para kayo na lang mag-usap, di ba? Quality din talaga yung mga rinig ko. Yan. Yo, bali ito yung una natin nabuksan. Tapos, apat yung pinaka ano dyan, yung sa water niya. Apat. Bali. Yan. Yan. Yung bali, ito siya. Ito yung pinaka ipapalit natin sa mga lumang toilet bowl. Bali, ilang days na. Ilang days na lang yung hinahabol naming araw para magawa namin lahat-lahat yung mga kailangan magawa, mga pending dito sa bahay kasi yung mga tropa malapit nang lumipat dito. Siguro bago mag-July, yan. Maghahakot na sila mga gamit nila. Pero July first siguro dito na sila matutulog yan. At yun, syempre, shout out nga pala syempre sa mga viewers namin, sa mga subscribers natin dyan. Medyo busy dun sa kabila si Kuya Jay, yung naglilinis ng mga kalat namin yan.
At yun, syempre sa mga may gustong magpagawa dyan, yan, kontakin nyo lang si Master J. Yan, yan si Master J.
Hindi. Ah, masarap umupo rito, oh.
Lagay ko lang yung number ni Master J dun sa
Masarap umupo dito.
screen yan.
Ano, masarap umupo.
Chat lang kayo, chat lang kayo kay Master J kasi medyo pag alanganin yung tawag nyo, baka may ginagawa hindi masagot.
Huwag muna kayo tumawag, busy. <laughs> Chat lang.
Kaya chat lang muna. At dun sa nag-chat sa amin na magpapagawa, pasensya, hindi pa namin mapuntahan kasi medyo busy pa si Master J. Madami kasing tawag si Master J, madaming ano, madaming project na nakapending kaya hindi pa kayo mapuntahan. Pero syempre, pupuntahan kayo ni Master J. Yun, okay na to. Yan. Tapos na natin, unbox yung mga, yan, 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 ganyan yan. Halimbawa, yan. <laughs> O, halimbawa, demo to. <laughs> Tatay kayo, yan. O, ganito ang pwesto nito, halimbawa, yan, yan. O, yan. O, diba? Yan. Kita nyo naman, yan. Komportable. Yan o, o, pag-iire, mm, ganyan. Yun, bali, tapos na tayong mag-unboxing ng mga toilet bowl natin yan. Bali, yan, apat sila. Kabit na lang natin mamaya. Set up lang natin. Tanggalin lang natin yung mga lumang toilet bowl. Yan, dito tayo unang magkakabit. Yan. Medyo masakit yung paa natin eh. Whew, kapagod din talaga. Yan, ito yung uh, isa sa toilet bowl na papalitan natin. Yan. Sobrang dumi na. Yan. Palitan natin yan. Tapos tatlo doon sa kabilang toilet yan. Kanya-kanyang kwarto yan. Yan. Siyempre si Master J, yan. Medyo nagbabawas ng kalat ang ating Master J yan, siyempre. Yun, see you later, alligator. Yo, bali, baklasin naman natin itong toilet bowl yan. Ito yung baklas muna tayo ng toilet bowl. Kailangan buo natin mabaklas to kasi kailangan ni Baba yan. Pag nalinis to, maganda pa rin to. Pero lang sa linis. Pero quality pa rin to. Ay, wah. Pero mag-iwan ka na ng sigarilyo sa loob. Ah, dito. Siguro. Oo. Medyo mabaho. You know? <laughs> Ay, yung papalitan namin. Kaya sabi ko kay Kuya, mag-iwan ng sigarilyo dito may sinde. Eh.
Yung bali, sisilsilin natin to para tanggalin lang natin yung ano, dikit. Pag umuga to, okay na. Yun, bali magdako naman tayo kay Master J, yan.
Bali, bali.
<laughs> Yan, bali ina-assemble na ni Master J yung mga parts and everything dito, yan.
Yung yung boss namin dito, hindi nagpapabali. Hanggat hindi tapos yung trabaho.
Yan.
Walang datong.
Yan. No, bali ah.
Walang bali-bali dito.
No problem, basta bibigay no, Master J.
Kailangan, kailangan tapos oh.
Yan, bali ina-assemble na dito ni Master J yung toilet bowl. Tapos doon naman natin ikakabit sa kabila. Yan, doon sa pinagtanggalan natin ng toilet bowl, yan. Yan, si Master J, syempre. Ang ating master, master of all time, Sharon Cuneta.
Master,
<laughs> Master of all time, Sharon Cuneta.
Master Sardines.
Yan, yan.
Nandun ba Phillips ko driver? Yung malakasan.
Phillips screw ah. Saglit lang, ayaw na pa.
Ako na, ako na.
Ah, ayan, iganda natin ng maayos na setup ang ating master of all time.
Mister Disaster!
Master Disaster, Sharon Cubeta. <laughs> Yan.
Mga demanda tayo sa
Ayan, bali pag natapos na natin itong i-set up dito, na-assemble na. Tuyo na syempre siguro yon. Yan, kabit na natin. Syempre, kabit na natin bago pa may kabit ng iba. Yan.
Ah, wala tayo dito. Huwag dyan sa, huwag dyan, huwag dyan sa ano. Sa dito. Sa natin dyan. Teka, ilaw ako. Ilaw ako. Abante.
Yan.
Oo. Tapos naka ano yung wall, naka...
Yun, bali sukatan muna namin ni Master J yan. Lagyan namin ng marker kung saan namin papatamaan yung pandikit niya. Yan. Yosin muna tayo. It's nice to be back. Yun, bali nalagyan na namin ng special silicone. Yan, pwede na natin ikabit. Papatayo natin ito ng mga three days. So,
Sige. Sige. Yan. Yun. Mm-hmm.
Hindi. Hindi. Ayan.
Okay, okay. Ayos yan.
Yun, bali, lalagyan lang natin ng additional na silicone sa mga tagiliran tong kinabit nating toilet bowl yan. At syempre, ano, walang iba kundi si Master J, kalikot everything lang po, yan.
Kalikot.
<laughs> Yan, no? Kita nyo naman, mas bago pa yan sa brand new. <laughs>
Kalikot, kalikot tayo dito.
Ayan. Bali siguro three days, four days, much better, much matagal pa. More than a week natin hindi gagamitin to para tuyong-tuyo. Yan. Para mas maganda yung kapit nung ating silicone na nilagay.
Mas matagal, mas maganda.
Yan. Yan, bali mga kabady yan. May mga tatlo pa po kaming ikakabit yan. Ano, tatlo pa yan, Master J, ano?
Ito pa, oh.
Yan, mag-hi ka naman sa mga viewers natin.
Ay.
Wala man lang kasarap-sarap yung hi mo.
<laughs> Nag-init talaga eh.
<laughs> Yun.
Nag-init na.
Yan. Yo, bali mga kabady, salamat nga po pala sa mga nakaabot hanggang sa dulo ng video na to. Yan. Kung nagustuhan nyo ang aming video ni Master J, yan, please like, share, and subscribe for more mga kabady. Yan, at paki-comment na rin kung nasa ang location nyo para malaman namin kung saan nakabot ang aming munting video. At syempre, kung natapos nyo talaga ang video namin, just comment your number at papasahan kayo ni Master J na instant load. Yan.
Instant noodles.
At syempre, share nyo na rin mga kabady, si Master J na ang bahala sa inyo.
<laughs>
Yan. Thank you mga kabady. Thank you for watching. See you again for next vlog.